Maghalo muna tayo. Dahil ito ang naabutan natin. <laughs> What's up mga kanoypi? Good morning at happy Sunday sa ating lahat. Bali ngayong araw may kunting celebration dito sa kabilang bahay. Kakatay sila ng baboy mga kanoypi. At limang pirasong manok. Nandito rin si Maika mga kanoypi. Maaga siyang nagising. Hello bebe! Good morning! Good morning bebe! Ang bibi Maika! Gising-gising ng bibi no? Good morning! Gandang tawa ah. So tignan natin yung baboy. Bali native na baboy yun mga kanoypi. Tara. Nandito rin yung limang bikal na manok. Ayan. Ang lalaki ng katawan niya mga kanoypi. Tignan natin yung baboy dito.
Sorry, buliling na ako muna.
Shout out. <laughs>
Sana all.
Sana all. Nandito na yung native na baboy. Marami din yan mga kanoypi. Limang piraso. Lalaki ng katawan talaga oh. Ayan oh. Nakatay na nila mga kanoypi. Dito pala si Maning eh. Shout out Maning.
Shout out mga ano
Ayun oh.
Kain, kain.
Panghapunan daw yan eh. <laughs>
Ading pang pangsabaw tayo nga eh.
Ini lablab ka. Pagsabaw nga.
Pangsabaw na. Kaya baga ikwatasakam.
Bindunggaw. Yeah.
Sabaw.
Papait na.
Ang pambindong go.
Bindunggaw.
Kuha tayo gilambang.
Ah, iya ta.
Atang.
Siya mara siya.
two, four, six, eight, no.
Ha?
Walo.
Wala. Dila. Ay, wag lang dila.
Ah, kinagat na didila na sa. Kami nagnamulang.
Ayan, kumpleto na. Hindi mawawala yan sa atang. Ayan mga kanoypi, nakaligo na ako, nakapagpalit na rin ako. Bali, magsisimba muna ako. Araw ng linggo, sila muna bahala dyan. <laughs> No. Okay, tignan natin. Dito, sa kabila.
Dito atas maning. Oh. Anong ginagawa mo dyan?
Nagbabantay.
Babantay.
Baka itatawag
<laughs> Diyan na oh. Pinakulo na nila yung balat ng baboy. Gagawing minatamis mga kanoypi. Mamaya lilinisan din na yung mga laman loob. Yan. Okay. Dito rin yung mga buto-buto. Ayan. Yung laman. Okay, sila muna bahala dyan. Ha?
Yung ulo na.
Ganda yung ulo. May tagabantay eh. <laughs> Ayan, susunod na nila to. Ang manok. Okay. Simba muna ako mga kanoypi. Balikan ko na lang kayo mamaya pag uwi ko. No. Ayan mga kanoypi, kakauwi ko lang galing nagsimba sa bayan. Uh, tignan natin kung anong ginagawa nila dito, kung tapos na silang nagluto. <laughs> Ayan no, re-rekaduan pa lang. Find out. Shout out. Ang kapatid ko. Dinuguan.
Oo, oo.
Panipin.
<laughs> Pang dinuguan.
An.
Kapaling yung video atin sa
Wala, okay lang.
Oh.
Okay, tatayo na karambulaw.
<laughs> Ayan o. Mga buto-buto, mga kanoypi. Oh. Ayos ah. Pala naman to, mga kanoypi.
Ah, pareho. Maghalo ka rin.
<laughs> Maghalo muna tayo. Dahil ito ang naabutan natin. <laughs>
Ay, talo na dito, tatlo da.
Pero tada.
Masarap yan mga kanoypi. Oh, busy-busy kayo dito ah.
Uy, oo ah.
Shout out.
Shout out Kanoypi.
<laughs>
Shout out Kanoypi. Happy birthday, Mister Kanoypi.
<laughs> Birthday. Matagal pa. Ayan oh. Dito rin pala yung tatlo ah, mga kanoypi. Ano yan yan?
Yung manok mga kanoypi na ano,
Bikal. Laki no.
punta sana kalaki yung mga Rhode Island no. Sarap pang lechon ba?
Ayan oh.
Sarap ng lechon.
Ano Bintong? Ayos ka lang.
Nice lang.
Dong. Shout out.
Shout out.
Kakatay pala sila dito eh. Ayos no? May mga balahibo kasi na hindi matanggal eh. Kaya kailangan sunugin mga kanoypi para mawala. Ayos no? Tulong tayo kahit ito lang.
Magdatakto bagay tayo.
Dinuguan yan mga kanoypi.
Papaanag ko pa yata.
Yan, mga laman loob ng baboy.
Nagluto pa.
Yan. Shout out kay Chris. Isang timba yung ano, limang pirasong manok. <laughs>
Ah, di nagmay tatalag pabunyag kan na eh.
Hmm.
Subulit na ah.
Tipida natin na.
Isang timba.
Lima na taka pero sa lima.
Hmm. Ang pwede nagunag na dito ah.
Tagahalo ko na dyan ah. Dinuguan na oh.
Termanan.
<laughs>
Bubuk-buk ng kamay.
Ito na mga kanoypi yung ano, karne ng manok, yung limang piraso. Ang dami oh. Oh. Sulit na sulit yung isang manok yan, three hundred lang daw yung pinambili nila eh. Pwede nang panghanda. <laughs> Ayan, hinahalo na yung manok.
Ay mo, bagas ko lang ako man.
Walang sampu pa na. No, no.
Arasin na, arasin na pa eh.
Masarap tong.
Wala na na.
<laughs> Kaldereta. Kalderitang manok. <laughs>
Tambi ajay.
Ah, sige na dyan. Puro na.
Kulang yung kaserola. <laughs> Kalderitang manok.
Uutan dan to na yun.
Iyan. Adaw yung may isa nong. Iyo pang kon. Iyan oh.
Kurang grabe ah.
Kurang pay. Wino pa tong kampataw eh.
Ya. Katay ka na. Ano manay?
Ipakonton na nga di ka ulo.
Kay ate, mulo tata. Imol. Imo na kay darakto lagi pa na.
<laughs> Datini. Bali, set up natin yung video okay ko doon sa kabila, mga kanoypi. Kakanta daw sila doon eh. Ayan o. Ayan. Tanggalin natin yung ibang nakalagay dyan. Okay.
Okay.
Ayan, pansit mga kanoypi. Luto na. Ayan, masarap po sa kuwan, mga tutong. Nag-moist na yung camera natin eh. Ayan o. Mm. Pansit. Oh. Shout out!
Happy birthday, Kanopi!
<laughs>
Happy birthday!
Sarap mga kanoypi! Alright!
Ayan, si Missus mga kanoypi, nandoon. Kanta ng kanta na. Siya yung nangunguna doon eh, sa video okay. Nandun, tignan natin. Ayan mga kanoypi, dinugo ang manok. Mga laman loob niyan ng manok. Ayos no.
Ano nga dinardara?
Dinugo ang manok.
Peace.
Ito na mga kanoypi yung dinuguan. Lagay na natin sa loob ng bahay. Sa kabila.
Yan, ang ating mga kanya niya.
Kuha lang dyan, kuha lang. Kasama ka na sa video.
Eh, sige, naka-vlog na tayo. Ayan na.
Gina, tira, tira. Panmano lang ata. Ayan, mga kapitbahay. Pila na, Neng?
Shout out! Kain mga kanoypi!
Eh. <laughs> Hell. Ano? Taga-video lang tayo. <laughs> Pila ka lang ah.
Mga mga kanoypi.
Kaya na. <laughs> Uncle Boy.
Damdama ba siya?
Ayun na.
Shout out, pa.
Uh, shout out.
Shout out.
<laughs> Nagbasi mo na oh.
Nagadugaruda.
Basit pa eh. Sige, Nel.
Vlog. Focus ko maging
Ay, manok. Manok kaya natin.
Manok, manok.
Bawal.
Bawal yun, bawal.
Nala, di vlog mo ta. I-edit mo nga tati ko ah.
Uy na eh.
Sige, agkar.
Oh, may na po mo.
Kaya napag ka balik.
Oh.
Talaga kayo sapa na, wala na masapa, wala na.
Early dinner.
Wala na. Masapa tayo nga, kuwan ng rabiin.
Yeah, dikit.
Ayan, shout out, bro. <laughs> Anong pangalan niya nate?
Biko.
Biko. Ayan oh.
Biko. Follow niyo sa YouTube.
Oh. Neng, ayos lang.
Ayos lang mga... Tikman natin mga kanoypi. Ang sarap!
Shine.
Alright. Alright. Sige, masanjo. Kasla ko. Nakalak amang ka na pang rabyan.
Ate, masarap ba yan?
Nay masakal.
<laughs>
May kayo, mal kayo pay.
Okay.
Siyempre, tabtabaw.
Uy na. Uy, kaway naman nong. Ate.
Hello, brother. Hi.
Alam ko, let's see.
Kain lang kayo dyan. Oy. Maneng, sino yung kasama mo?
Girlfriend ko mga kanoypi.
Suntobe. Oy.
Nan kayo.
Kain sila dito sa labas ah.
Maika. Hi! Hello! Papa! <laughs>
Halika na. Hindi, ito wala nang tao.
Papa! Kakain daw si Mami, kakain. Punta na kay Mama.
Hindi mga ninong tao.
Ayan mga kanoypi, tapos na yung kainan dyan sa kabila. Bali, nagiinom na lang yung mga bisita ng kapatid ko. At salamat kay Kuya Lando at kay Ate Amy sa girlfriend niya. Ayan. Thank you, thank you so much. Bali, nandito si Maika mga kanoypi. Nandito na sa bahay. Ayan. Hello, baby. Hello. Hello. Ayan si Missus Hi. Ayaw.
Hello. Come on.
Ayaw mag-smile mga kanoypi. Pagod.
Hello. Come on. Hello.
<laughs>
Hello.
So, mga kanoypi, maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. So, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang. At pag na-replyan ko na yung mga comment nyo, susunod nun, masha-shoutout na yung mga pangalan nyo. Now, kanina pala, nakabenta rin ako ng limang sisiw mga kanoypi. Kumita ako ng five hundred doon. Bumili yung kaibigan ng kapatid ko. Ayan, may five hundred na dyan. May pandagdag na sa pambili ng gatas ni Baby Maika. <laughs> Now, ano yan anak? Hello! Hello, baby! Uy!
<laughs> Tinatawag mo si Papa, nak?
Uy! Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Tinatawag mo si Papa?
<laughs> Ang galing ah.
Tinatawag mo si Papa niya?
Hello, kamo. Hello, Kanoypi, kamo ah. Tawag-tawag mo na ako ah.
Papa, tama na ah. Tawag si Papa mo.
<laughs>
Papa.
Ayan. <laughs> Mga Kanoypi, humabol si Baby Maika. So, ayan. Kita-kita tayo bukas.